So ito yung aming mga baboy, guys. Meron kami ditong isang babae at isang lalaki. So ito guys, para to sa birthday ng anak ko. Dito naman, plano natin gawing inahin para sa susunod makapagparami tayo. Yung mga baboy kasi namin nung una, yung tatlong inahin namin, natamaan kami dito ng ASF. So wipe out lahat. So ngayon, mga almost ano tayo, magto 2 years na ata. Yun, balik kami muli sa pagbababuyan. Ayan. So, kasi ito maganda, malalaki yung mga didi niya. Marami siyang didi guys na malalaki. So sana marami yung anak niya. Ito yung ating lalaki. Ayan, bye. Ayan. Dito naman sa baba, we have here our Japanese Shamo rooster na si Big Head. Ayan. Yung mga pares nila kasi naglilimlim guys. Yan naman si Tikling. Ano? Guys. Yan si Big Head. Dalawa lang yung ano, kinord ko dito. Yung isa si Dino nandun sa pen with his ano, pares na waiting para sa susunod na ano, mangitlog na. So dalawa lang yung na-cord dito. Tatlo na lang yung aking broodcock dito guys. Ayan. So may sisiw na to guys, sa susunod baka makapalabas tayo. Ayan. Tikling.